Sabitan ang arko o boundary landmark ng Bondoc Peninsula na pagmamay-ari at tinayo ng Department of Public Works and Highways ng isang truck pero wala namang naiulat na nasaktan. Makikita sa larawan na ipinadala ng Pagbilao Municipal Police Station headed by Major Charlotte Fiesta Sahid ang pagkakasabit ng body ng Dayon Tractor Truck na minamaneho ni Rodel Pondulanan ng Valenzuela City. Galing umano ang nasabing truck sa Catanauan, Quezon patungong Metro Manila nang mangyari ang aksidente na ikinaabala naman ng mga motorista dahil ito ang labasan at pasukan ng mga motorista papunta sa ikatlong distrito ng Quezon. Pansamantalang hindi ito pinadaanan sanhi ng peligrong bumagsak ang nasira na bahagi ng arko na maaaring makadisgrasya sa mga motorista bagkus ay pinaikot ang mga ito sa Panaon at Atimonan Road. Kagabi naman ay nagpost ang Pagbilao Quezon Cup na pwede nang madaanan ang boundary ng Pagbilao Padre Burgos Road na paong one lane muna ang magagamit habang inaayos pa ang nasabing arko. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.